Sa mundo ng job hunting, maliban sa mga tanong tungkol sa office culture at tipikal na workday, syempre, hindi mawawala ang golden question. Magkano ang sahod? Viral ngayon sa social media ang deleted ng post ng employer na si Daisy Borja matapos itong mag-rant online tungkol sa isang aplikante na nagtatanong lang naman kung magkano ang sahod. Bagay na sa paningin niya ay isang major red flag. Dagdag pa nito, wag daw siyang kakausapin na parang tropa lang dahil siya raw ang boss at siya ang magpapasahod. Sa conversation ng dalawa, makikitang hindi sinagot ng employer ang tanong at sa halip ay nagpahayag ng pagkabahala na nauna pa ang aplikante na magtanong ng sahod kaysa sa magpasa ng requirements. Kaya naman sa halip na makakuha ng simpatya, binatikos ng mga netizens si Daisy dahil masyado raw itong bossy at entitled. Ito raw ang malinaw na halimbawa ng pagkakaiba ng isang boss sa isang leader. Samantala, nagbukas naman ito ng mas malaking usapin tungkol sa hiring at job hunting etiquette. Sabi ni David, karapatan daw tanungin ng isang aplikante ang kanyang salary range dahil hindi lang naman daw ang employer ang naglalaan ng oras sa hiring process. Dagdag pa nito, mas red flag pa nga raw ang mga boss na feeling entitled. Sang-ayon din ng isa pang netizen na si Prince na naniniwalang mahalaga ang sahod, lalo't ito ang pangunahing dahilan kung bakit nagtatrabaho ang isang tao, kaya dapat itong i-disclose. Dagdag naman ni Frederick, kung minsan nga raw may mga naghahanap ng pagkataas-taas na credentials, tapos maliit lang pala ang sasahurin. Para naman sa isang attorney, bagamat patas lang na tanungin ng aplikante ang sahod, sa aspetong legal, walang batas na nagre-require sa isang employer na agad itong i-disclose.